Magandang araw sa kanilang lahat. Ito ang parabola ng tusong katiwala. Nagsalita uli si Jesus sa kanyang mga alagad. May taong mayaman na may isang katiwala. May nagsumbong sa kanyang nilulustay nito ang kanyang ari-arian. Kaya't ipinatawag niya ang katiwala at tinanong.
Ano ba itong narinig ko tungkol sa iyo? Ihanda mo ang ulat ng iyong pangangasiwa sapagkat tatanggalin na kita sa iyong tungkulin.
Sinabi ng katiwala sa kaniyang sarili.
Ano ang gagawin ko? Aalisin na ako ng aking amo sa pangangasiwa. Hindi ko kayang magbungkal ng lupa, nahihiya naman akong magpalimos. Aha! Alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangangasiwa ay may tatanggap naman sa akin sa kanilang tahanan.
Isa-isa niyang tinawag ang mga may utang sa kanyang amo. Tinanong niya ang una.
Magkano ang utang mo sa aking amo?
100 tapayang langis po.
Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupo ka't palitan mo. Gawin mong 50.
Sumagot ito. Sabi ng katiwala. Tinanong niya naman ang isa.
Ikaw, gaano ang utang mo?
100 kabang trigo po.
Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang.
Sabi niya.
Isulat mo 80.
Pinuri ng amo ang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos sa paggamit ng mga bagay ng mundong ito. At nagpatuloy si Jesus sa pagsasalita.
Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa ng mabuti sa iyong kapwa, upang kung maubos na yon ay tatanggapin naman kayo sa tahanang walang hangganan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya din sa malaking bagay. Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo?
Walang aliping maaring maglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon sapagkat kamumuhian niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod sabay sa Diyos at sa kayamanan. Nang marinig ng mga Pariseo, kinutya nila si Jesus sapagkat sakim sila sa salapi, kaya't sinabi niya sa kanila.
Nagpapanggap kayong matuwid sa harap ng mga tao, ngunit alam ng Diyos ang nilalaman ng iyong puso, sapagkat ang itinuturing na mahalaga ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos.